Guys, nasa sinapupunan ka pa lang ng nanay mo, sobra-sobra ka na niyang iningatan. Nanganib ang buhay niya nung isinilang ka. Inaruga ka, oras, panahon, para lang maalagaan ka. Kahit lamok ay di ka madapuan. Sa tuwing may sakit ka, nanay mo ang unang nakakaramdam ng kaba at takot. Marami siyang isinakripisyo sa'yo. Lumaki ka lang ng marangal. Handa ang nanay mong ibuwis para sa'yo ang nag-iisa niyang buhay. Mula sa una mong salita hanggang sa una mong paghakbang. Kanya ka na niyang inalalayan. Ngayong malaki ka na, naging pasaway ka. Natuto kang sumagot-sagot sa magulang mo. Di mo inisip, nagdaramdam yan. Pakiramdam niya, isa siyang alipin kung ituring mo. Madalas lumuha ang nanay mo mag-isa. Hindi mo yan alam kasi nagmamatigas ka. Sa sobrang pagdaramdam ng nanay mo,